Hindi pa nababalik yan dito. Ang liit-liit lang ng baha yan dito. Ano lang to, wait lang.
Ano yun?
Diba na?
Oo.
Baka may ulang ito. Ano yan?
Ulang daw.
Ano yan? Map!
Yan oh guys.
Aray ko!
Diba ang ano? Maliit. Ah, meron. Maliit pa. <laughs> Kinagat. Ha?
Hindi.
Saan?
Ano yan? Wala na tuloy.
Ha?
Tilapia.
Tilapia daw.
Maliliit lang tilapia dyan, ma. Ha? Liliit.
Pero pwede na. Isahog sa gulay. <laughs>
Ay, nawala na.
Ay, namingwit nga sila oh. Oo.
Ito, may may taga ka dun dyan, ah.
Oh, di ba? Oh, ang liit ng ano na nahuli. Na ano, nalaglag pa. Hmm, lalim siguro yun dyan, oh.
Meron taga dun sa dyan. Diyan nga lang, ano, nakakuha ng ano lang eh.
Nang?
Nakakuha, nakakuha ng one by one.
Oh, dito?
Doon sa ubos, sila paliguan namin.
Hmm.
Sabi namin doon.
Namingwit sila guys. Namimingwit ng tilapia. Oh. Hmm, dami pala doon na nililigo sa taas, oh. Marami naliligo sa taas. Tabi-tabi.
Sabi-sabi ko.
Doon banda, doon banda marami kaya kawayan doon ah.
Saan?
Doon.
Oh, may mga nanguha na. Oh. Ayun ba na? Pagkakit na.
Ah. Ayan nga kami gulay guys.
Ano na, basket ko na. Meron pa to isa.
Ayan, oo. Ano, ano. Ayan guys, meron isa. Mga kumukuha niyan dito, siguro yung taga rito, no?
Hindi din. Eh, hindi daw nila to binugulay.
Ah. Yung maliit na yun, pwede yun?
Hmm?
Yung maliit na yun?
Hmm.
Hindi makuha. Mahirap. Hmm.
Nakaano siya, nakasabit. Mahal ang kilo niyan eh.
Magkano kilo?
Doon sa amin, nasa isang daan ang kilo niyan. Hmm. Ano. Tapos gata pa, o di ba? Yan, gata lang bilhin mo. Sabi na nakaraan, ano, may bakod yung ano nila.
Yung kinawaan namin doon, yung tinuturo ko sa'yo, may nadulas-dulas ako doon.
Mm. Ah. Mm.
Dami-dami yan doon dati.
Ah, may nakakaalam na kaya ano. Marami nang nangunguha.
Hmm. Hirap po nun.
Nakasabit.
Laki.
Mm. Taba nga.
Nakasabit sa kahoy.
Hirap lang siya kunin.
Hmm.
Mm.
Lang oh.
Mm.
Ito.
Isa. Ay, hindi. Utang. Hmm.
Sa atin pa rin.
Yes, isa na lang. Isa.
Sa atin lahat pa rin.
Isa pa. Ay, may, dun, isang maliit. Di yun pwede.
Ano?
Ayun, oh.
Huwag mo basahin sa tubig ah.
Ang.
Ito.
Ah, bawal ba basahin to?
Mm-mm.
Pero pwede balatan.
Wala. Hindi man balat.
Yun.
Saan na?
Ay, maliit na yun, oh. Di pwede yan.
Saan?
Yung maliit.
Meron pala.
Ting tambo siguro ngayon, oh.
Dami naligo na.
Ay, ang isa niyan. Hindi yan pwede.
Wala.
Hindi, no. Masunod, ulit, tambo ulit yan, oh. No, maliliit na yan.
Magtatambo ko.
Hmm.
Ito, hindi.
Hirap lang kunin.
Hirap kumuha.
Pasiksik kasi kay ano. Guys, oh.
Dikit.
Hmm.
Hmm.
Ayan guys, nakailan na. Tatlo na. Tatlo na nakuha namin. Oh. Okay. Meron pa?
Hmm. Hindi makuha. Hindi kasi, gaano sila gapatong-patong.
Mahirap po. Hmm, siksikan nga eh. Kabila naman.
Lalabas na yan, man.
Ha?
Lalabas.
Pag lumaki na siya, no? Tabi, tabi, tabi. Ay, suot.
Ang laki na nga, oh. Isa, oh. Oh.
Hmm?
Dalawa, malaki na, oh.
Oh, pero hindi na pwede yan, no?
Hindi na. Dahil lang, be. Dalawa, laki
Siguro nakaraan pa yan.
Hmm.
Hindi na puntahan.
Hindi na, hindi na kasi kaya kami nakapunta.
Ah. Mabilis lang kasi lumaki yan, no?
Hmm. Hmm?